Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Ngayong araw na ito, ibibigay ko sa inyo ang inyong weekly horoscope mula October seven hanggang October thirteen, twenty twenty-four. Simulan na nating talakayin ito. Aries, personal growth and development ang nakaabang sa iyo sa linggong ito. Ngayon na ang takdang panahon para maramdaman mo ang iyong pagunlad, lalo na sa usapin ng iyong karir. Nakaamba ang mga oportunidad sa pagsulong ng iyong karera sa buhay. May pagtaas na hangarin upang maging malikhain at maihayag ang sarili. May mahalagang papel na gagampanan sa iyo ang pag-ibig. Ang enerhiyang nakapaligid sa iyong relasyon ay puno ng emosyonal at maalab na pagmamahal. Iiral naman ang positibong pananaw sa pinansyal dahil hindi ka makakaramdam ng kagipitan. Sa kalusugan, higit na kailangan ng pangangalaga sa kondisyon ng sarili, personal na pakikipagkasundo. Bigyan prioridad ang kalusugan sa aspetong pisikal, emosyonal, at pangkaisipan.
Sa pakikipagrelasyon, mahahaluan ito ng init ng damdamin, mga kapanapanabik na kaganapan sa personal na pakikipagkasundo. Maswerteng kulay, green. Maswerteng numero, eight, five, one, twenty-one, fourteen, at twenty-nine. Puntahan naman natin si Taurus. Ang glamour ay iiral sa personalidad na magpapataas sa taglay mong karisma. Iiral ang pagiging metikuloso at lilikha ito ng perpektong kombinasyon ng romansa at praktikalidad. Ang taglay na abilidad ay mag-aanalisa, gumawa ng strategy at gumawa ng matalinong desisyon. Ay papabor sa pinansyal na estado. Hahanga ang iyong boss o mga nakakataas sa trabaho sa angkin mong husay na mag-isip ng estratehiya o strategy at organisadong pamamaraan. May kakayahan kang balansihin ang pisikal na emosyonal na aspeto ng kalusugan. Mangingibabaw ang karisma na magpapataas sa iyong pang-akit. Mataas ang kumpiyansa at angking mapanghatak na personalidad kung kaya mahihirapan kang tanggihan o hindi mapapansin. Ang husay sa pamumuno o determinasyon ay may mahalagang papel na gagampanan sa pinansyal na aspeto ng iyong buhay. Ang likas na kumpiyansa ay mangingibabaw kaya makagagawa ng mahalagang bagay na may kaugnayan sa karir o kaya'y propesyon. Sa kabilang banda, huwag kalimutang pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan. Maswerteng kulay, yellow. Maswerteng numero, nine, two, one, fifteen, six, at seventeen. Gemini, mahilig ka sa pagdalo sa mga pagtitipon at pagdiriwang sa pagnanais na makasalamuha ang mga kaibigan. Mataas din ang iyong enerhiya sa pagiging creative, kaya tamang oras ito upang tumuklas ng mga bagong paglilibangan. Tataas ang pagnanasa para sa mas malalim na koneksyon sa iyong kapareha.
Ang likas sa pagiging positibo at hilig sa paglalakbay ay gaganap ng mahalagang papel sa iyong pinansyal na pagdidesisyon. May pag-usad at tagumpay na nakaabang sa piniling karir. Mag-focus sa kalusugan, pisikal, at pagkaisipan. Yakapin ang magnetong enerhiyang ito at hayaan iyong pagnanasa na umiral. Ihanda ang sarili sa isang mainit na pagmamahal. Ang maparaang kaisipan at matalas na intuition ang maghahatid patungo sa tagumpay, partikular sa negosyo. Tutulong din ang determinasyon at angking karisma upang makamit ang swerte. Gamitin ang husay sa pamumuno sa pagharap sa darating na pagsubok. Panahon na upang bigyan ng prioridad ang pangangailangan sa sarili, pisikal at emosyonal na kalusugan. Maswerteng kulay, blue. Maswerteng numero, nine, six, seven, eighteen, thirty-four at two. Cancer. Ekselenteng araw ito para sa malikhaing gawain sa pangangalaga ng iyong relasyon. Ipakita ang naibang estilo at hayaang magningning ang iyong puso. Nakahanda ka na para lumaya sa anumang emosyonal at tumuklas ng bagong lalim ng pagmamahal sa kapareha. Darating ang pinansyal o oportunidad. Ang naiibang pamaraan at makabagong mga ideya sa paglutas ng suliranin ay tatanggap ng pagpapahalaga mula sa iyong mga katrabaho. Bigyan atensyon ang mga senyales na pinakikita ng katawan. Gawin ang kinakailangang pagbabago sa nakagawiang buhay upang hindi manganib ang iyong kalusugan. Tamang araw para pumasok sa negosyong o networking at iba pang napupusuang negosyo. Gamitin ang husay sa pamumuno at pangunahan ang mga bagong proyekto. Gumawa ng mga activities na magpapataas sa enerhiya tulad ng workout, paglalakbay at sports. Hanapin ang kung ano ang mapapasaya sa iyo upang mapanatili ang pagiging aktibo. Maaaring matagpuan na ang hanap na kapareha o mas mapalalalim ang relasyon sa kasuyo.
Maswerteng kulay, red. Maswerteng numero, five, three, twenty-two, eighteen, twenty-nine at ten. Leo. Bigyang focus ang pakikipagkaibigan at gumawa ng mga aktibidad na nakapagpapasaya sa iyo. Tataas ang kakayahan sa pakikipagkomunikasyon. Ideal na araw ito para sa romantikong koneksyon at muling pagbuhay ng apoy sa inyong relasyon. Mag-focus sa pangmatagalang pinansyal at adhikain na mapatatag ang solidong pundasyon ng pinansyal. May paparating na alok sa trabaho at bagong mga proyekto. Susi ng tagumpay ang kakayahan bumuo ng magandang relasyon sa mga kasama sa trabaho. Gumawa ng mga bagay na lumilikha ng balanse na kailangan para sa pisikal at emosyonal na aspeto ng kalusugan. Kung ikaw ay single, may posibilidad na makatagpo ngayon ang hinihintay na kapareha. Para sa may karelasyon, mapupukaw at muling mag-iinit ang apoy ng pagmamahalan. Makatutulong ang networking sa pag-usad ng karir. Ang maparaang kaisipan at abilidad sa paggawa ng mabibigat na desisyon ang magpapaningning sa iyo kung kaya ikaw ay mangingibabaw sa lahat. Sa kalusugan, kumain ng tamang pagkain at panatilihin ang pag-inom ng sapat sa dami ng tubig. Maswerteng kulay, pink. Maswerteng numero, three, one, nine, twenty-three, seventeen at twenty-nine. Virgo. Maka-impluwensya ang mga bibitawan mong salita. Ito ang, ito ang akmang araw para sa mahalagang pagbabahagi ng iyong matatalinong ideya. Magkakaroon ng sandali para sa sariling refleksyon. Ang iyong lengguwahe ay may papayag sa pamamagitan ng paglilingkod at mapag-alalang mga kilos na magpapalakas sa iyong koneksyon. Repasuhin ang iyong pinansyal na listahan. Putulin ang mga hindi kailangang paggasta at tumuklas ng mga bagong pagkakakitaan. Ipakita ang kakayahan at tanggapin ang mga bagong proyektong iniaalok sa iyo at magbibigay ng inspirasyon sa iyong sarili. Sa kalusugan, bigyan ng prioridad ang pag-ehersisyo, tamang pagkain o dieta.
at pangalagaan ang sarili. Gumamit ng holistic na pamamaraan para sa iyong kalusugan. Paborable ang araw na ito para sa kolaborasyon o brainstorming. Magkakaroon ng oras para sa sariling refleksyon. Ang likas na ganda ang hahatak ang atensyon ng maraming tagahanga. Mag-focus sa pagkain masusustansya. Pagkain na maglulugod o makalulugod sa iyo at uminom ng sapat ng dami ng tubig. Maswerteng kulay, black. Maswerteng numero, nine, one, fifteen, thirty-two, eight, at nineteen. Libra, muling susuriin ang pangmatagalang mithiin sa buhay. Mga responsibilidad, mga pangako at pakikipagkasundo. Mag-focus sa tahanan, pamilya, at sa sariling emosyonal na aspeto. Kung ikaw ay single, mapanuring isipan ang gagabay sa iyo sa matalino at smarteng pagpili pagdating sa usaping pampuso. Magkakaroon ng magandang resulta ang focus sa pangmatagalang hangarin. Masusuklian ang ipinakitang sipag sa trabaho, bigyan pansin at solusyonan ng agaran ang mga pinakikita ng katawan na senyales o stress at fatigue. Mapupuno ng positibong enerhiya ang buo mong pagkatao. Yakapin ang likas na intuisyon at emosyonal na kalaliman. Ang mga ito ang magiging gabay upang makamit ang iyong pangarap, perpektong araw para lumabas, magkakaroon ng romantikong sandali at mag-usap na bukas ang mga puso. Humanap ng makabagong paraan upang mapataas ang kita, tumuklas sa mga bagong pinansyal na oportunidad. Balansehin ang pinansyal na mithiin na may pangangalaga sa sarili. Dahil ang tunay na yaman ay sumasakop lang hindi sa pananalapi kundi maging sa emosyonal na kalusugan. Manatiling focus, organisado at mapag-akma dahil ito ang araw na posibleng makapag-isip ka sa labas ng kinalalagyan mo. Kumain ng tamang pagkain at palagiang uminom ng sapat na dami ng tubig. Lucky color, yellow. Lucky numbers, eleven, nine, twenty-three, four, eighteen, at twenty-two. Scorpio, tataas ang masidhing pagnanais sa emosyonal na seguridad at pagnanais sa pangalagaan ang mga mahal sa buhay.
Lumikha ng komportableng kapaligiran kung saan maaaring mapataas ng enerhiya at magkaroon ng oras para sa iyong sarili. Kung ikaw ay single, may potensyal na makatagpo ang hanap na kapareha. Lumikha ng budget at magpapahintulot ng responsibilidad sa paggasta at pag-iimpok. Ang pagpapanatili ng tamang kaisipan ay pabor. Matulog ng sapat sa oras. Tulog na komportableng kapaligiran. Maghahatid ng puwersa sa iyong kausap ang mga bibitawan mong salita. Makatutulong ito sa personal at propesyon na aspeto ng buhay. Magtiwala sa intuition at hayaang magningning ang puro mong katangian sa kalikasan. Sa ganitong paraan, mahahatak ang hanap na kapareha kung isa kang single. Manatiling bukas sa mga posibilidad na ipahayag ang iyong pangangailangan at hayaang kumilos ang pag-ibig para sa iyo. Mataas ang posibilidad sa pagtaba o paglago ng iyong bank account at pagtamasa ng kasaganahan. Abot kamay ang tagumpay. Positibo ang hatid ng kalusugan ng mataas na antas ng enerhiya. Mahalagang magkaroon ng bukas at masinsinang komunikasyon ang gagampanan ng mahalagang papel sa buhay pag-ibig ang komunikasyon. Buong katapatan at bukas na ihayag ang damdamin upang mapanatili ang pagkakaunawaan at mas mapalakas ang ugnayan. Malakas ang puwersa dala ng iyong salita sa araw na ito. Gamitin ang salita ng buong talino at pagbuo ng tulay ng pag-ibig at tiwala sa relasyon. Positibo ang hatid ng pinansyal na pag-unlad ng networking at kolaborasyon. Makatutulong ang therapist o counselor upang masolusyonan ang kinakaharap na problema. Maswerteng kulay, orange. Maswerteng numero, twenty-seven, sixteen, twenty-two, five, ten, at three. Sagittarius, matutuon ang focus sa tahanan at pamilya. Alagaan ang relasyon at lumikha ng payapang kapaligiran. Magtiwala sa kutob at sundin ang dikta ng puso pagdating sa pag-ibig. Tiyaking protektado ang pinansyal na interes. Harapin ang mga pagsubok at balansehin ang angking kakayahan. Mag-relax at magpahinga. Makatutulong ang meditasyon at paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Magkakaroon ng muling pagsusuri sa iyong ambisyon, karir, personal na mithiin sa buhay. May posibilidad na dumating ang isang bagong pag-ibig. Iwasan ang impulsibong paggasta, muling suriin ang itinakdang layunin sa buhay at kung kinakailangan na magsagawa ng mga pagbabago, gawin mo. Ang tiwala siyang susi upang alagaan ang pag-ibig na sa ganoon mas lumalim at magkaroon ng magandang unawaan at lalong magpalapit sa isa't isa. Maghanap ng makabuluhang koneksyon na makatutulong upang bumukas ang pinto ng mga proyekto at oportunidad. Ihayag ito sa iyong sarili ang malusog na pamamaraan at humingi ng suporta sa mga mahal sa buhay kung kinakailangan. Mag-focus sa personal na relasyon at emosyonal na sitwasyon. Makakatagpo ng isang tao na bibihag sa iyong puso. Para sa may relasyon, tataas ang init ng pagmamahalan, umiwas sa hindi kailangang paggasta. Maswerteng kulay, light blue. Maswerteng numero, eight, six, twenty-two, seventeen, eight, at nineteen.
Capricorn, ikaw ang tao na kinakailangang mag-ingat sa linggong ito. May pangitain ng kapahamakan, kaya kung ikaw ay nagmamaneho, ay ingat-ingat lang lalo na kung gabi at umuulan. Ang direksyon ng swerte sa iyo ngayon ay medyo mailap, kaya kinakailangan mong dagdagan ng sipag nang sa ganoon makatisod ng panibagong swerte sa linggong ito. Sa relasyon, maging maingat sa pagsasalita ng masasakit na kataga sa iyong karelasyon, sapagkat mahina ang kanyang pakiramdam sa ngayon. Pwedeng ang iyong sinasabi ay makalikha ng mabigat na dagok sa kanyang nararanasan. Maswerteng kulay, yellow. Maswerteng numero, five, twenty-five, thirteen, forty, six, at nineteen.
Aquarius, bigyan ng atensyon ang emosyonal at espiritual na paglago. Mag-focus sa pangmatagalang pinansyal at pagpaplano. Ikonsidera ang mga pagpipilian na may kinalaman sa iyong pag-unlad kinabukasan. Iwasan ang bigla-bigla paggasta. Makatutulong ang networking sa pagbubuo ng matatag na propesyon na koneksyon. Ang kakayahang sa paggawa ng mabilis na tamang desisyon ay makatutulong sa pag-unlad.
Tataas ang hangarin para sa paglago, maging bukas sa mga inaasahang koneksyon, magtiwala sa intuition na napupusuan o bagong love interest. Maswerteng kulay, yellow. Maswerteng numero, five, three, one, fifteen, twenty-eight, seventeen. Pisces, mag-focus sa tahanan at pamilya. Ang tiwala ang susi upang alagaan ang pag-ibig, upang mas lumalalim pa ang pagsasama, higit na mapalapit sa isa't isa. Balanse ng paggasta, ingatan ng pera sa linggong ito. Sa kalusugan, mainam na ipasuri ang kakaibang nararamdaman. Ihayag ito sa malusog na pamamaraan. Humingi ng suporta sa malalapit sa iyong sarili. Panatiling balanse ang pagitan ng kalayaan at pagiging magkasama sa relasyon. Humingi ng payo upang lumawak ang pinansyal na kaalaman bago gumawa ng mahalagang desisyon. Magtakda ng limitasyon pagdating sa kalusugan at solusyonan ang dinaranas na stress. Maswerteng numero, seven, five, two, fourteen, twenty-five, eleven. At ang maswerteng kulay, red. Yan po, sana'y napanood ninyo ang ating uh, weekly horoscope. Ngayon naman, panoorin nyo ang tungkol sa Secretum Oculus Book, aklat na nagtataglay ng lihim na karunungan upang gumaling sa karamdaman, swertehin sa buhay, ilayo sa aksidente o iba pang kapahamakan at sa masasamang tao. Nasa aklat po na ito ang mga kaalaman at mga orasyong Latin na siyang magdadala sa iyo maging swerte, mailayo sa kapahamakan, lumakas ang katawan ng mailayo sa karamdaman, at higit sa lahat, ilayo ka sa kapahamakan at sa mga taong masasama. Nasa aklat na Secretum Oculus ang mga lihim na kataga. Ang Secretum Oculus Book ay nagkakahalaga po ng one thousand eight hundred pesos. Ang five hundred pesos po na naroon ay ilalagay natin sa isang cash box o magiging pondo natin ito na pantulong sa mga nangangailangan, partikular na sa bahay ampunan o sa home for the aged, o kung sakaling mayroong mabibiktima ng mga kalamidad, pwede rin natin itong maitulong. So ano pang hinihintay nyo? Kaya kumuha na kayo ng Secretum Oculus Book at pwedeng pwede nyo rin ito ipangregalo, partikular sa darating na Pasko o iba pang okasyon. Yan po. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa Ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.